May pinapagawa sa, sa atin dito na rice cooker. Ang sabi ng may-ari dito, umiinit. Hindi rin siya umiilaw. Kasi pag hindi umiilaw ito, hindi siya iinit. Subukan natin kung gano'n nga. Ayan o. Wala siyang ilaw. Kahit pa ibaba natin dito, dapat iilaw yung red. Ito, wala rin o. Kaya hindi rin siya iinit. Ngayon, tuturuan namin kayo kung paano ito i-repair. Kasi ang nasisira dito ay yung kanyang uh, thermal fuse. Papakita namin sa inyo. Para hindi na siya paulit-ulit na masira, ito yung i-repair natin. Ngayon, kahit ito palitan mo ng palitan, hindi ka pa nakatapos magsaing, sira na ulit ito. Bakit? Kasi nagbago na yung uh, temperature nito, lalo na kung medyo uh, matagal-tagal na yung rice cooker niyo. Kahit nga bago pa lang, sisira agad ito eh. Kaya kahit palitan mo yan, masisira din agad, masisira na masisira. Ngayon, para hindi na masira, ito ang gagawin nyo, papakita namin sa inyo. Wala tayong bibiling pyesa. Kakalasin natin to. Yan. So, kalasin muna natin. Dito. May dalawang screw yan. Kasi, kapag pinalitan nyo nun, thermal fuse, masisira din yan agad. Ang mangyayari, maubos lang yung pera nyo, kapapagawa o kapapalit. Ngayon, ganito na yung gagawin natin. Yan. Ayan o, makita ninyo, naputol doon o. Naputol doon. Kaya nung tinesting ko kanina yan, walang, ano siya, walang, walang continuity. Putulin natin. Ay, tanggalin natin itong screw to. Tapos ito. Labas natin. Yan. So may labas na natin. Itong thermal fuse. Yan, yan ang thermal fuse niya. Ngayon, gagawin natin, kakalasin natin to. Isang ano niya. Kalasin lang. Okay, yan, kalasin natin. Ang gagawin natin dito, putulin natin. Okay, yan. Okay, ito yung uh, isa. Tapos ito yung naman yung kaputol niya. Yan. Ito. Ang gagawin natin dyan ay pagdudugtungin natin to. Pagdudugtungin natin yan, pipilipit lang natin dito para mapagdugtong natin. Okay? Tanggalin lang natin itong ano na coat niya para mapagdugtong natin. Kasi ngayon nangyayari dyan, sisira na nasisira yung thermal fuse. Pero ganito, para hindi na siya masira. Dudugtungin natin to. Yan, pipilipitin lang to para mapagdugtong. Sige, uh, pilipit natin. Dugtong natin siya. Kapag maganda-ganda yung ano natin, pagkaka pilipit nito, kailangan natin ng uh, pliers para maano natin na maayos, mapilipit natin na maayos. Okay. So yan.
Okay na, yan. Oh, lipin na natin. Ngayon, ang gagawin natin dito ay lalagyan na natin ng, ilalagay na natin dito. Pasok na natin ulit. Dito. Balik lang natin. Yan. Itong rice cooker na ito, ilang palit na ng thermal fuse pero nasisira ulit, nasisira ulit. Kaya ito ang gagawin natin. Taas na value na nilagay rito, nasira na naman. Ang lagay na, pasok natin to. Ayun. Pasok na natin. Ngayon, ito. Ilalagay na natin doon. Ito yung screw niya, ipapasok natin. Kung makalimutan natin, meron pala dito. Ito. Kailangan nakapasok din siya doon para pag nilagay natin mamaya yung screw ng dalawa rito, meron siyang pa, anuan. Ay, screwan. May plastic lang din naman yun. Huwag nyo kakalimutan ilagay itong isa kasi dalawa yan kanina magkapatong. Okay. Then, umabot siya. Okay, yan. Okay, yan, ganyan lang. Kaya, okay na yan. Hindi masisira yan. Hindi katulad ng thermal fuse. Sira na sira. So, hindi naman lalapat yan dyan. Walang lalapatan. Ngayon, lagay na natin yung screw niya. Dito. Yung isa, hanapin natin yung screw. Nahulog kanina. Yan. Tapos ito. Okay na yan. Hindi na natin yan testingin. Sigurado. Okay. Luwagan muna natin. At hindi pumasok ng kabila. Ito. Ang lalagyan ng screw. Yun. Okay. So ito, papasok na natin to. Yan. Ayos, pumasok siya. Tapos susubukan na natin. Sigurado. Mananawa na yung gagamit nito. Hindi na siya basta-basta masira. Okay, yan o. Ay, dugtong na natin, oh. Try natin. Kung iilaw siya at init. Okay. So, ito yung ilaw niya. Tingnan natin. Pag sinaksak natin ay ilaw. Saksak natin. O, ayun, umilaw na siya, oh. Nag-red na siya. Tingnan natin kung init. Ayan, oh, nainit na siya, oh. Yung na siyang nainit. Okay, yan, uminit na. So, ganyan lang. Napakasimple, di ba? Pwede kayang-kaya ng kularan yan.